Hindi mo ba alam, uh, Mister Balisacan, tarantado ka, no? Yung mga pang- pangunahing pangangailangan ng tao, damit, ilaw, tubig, lahat, kailangan yan. Diyos ko naman! Gumising ka, Mister Balisacan. Huwag mo namang apak-apakan yung utak mo. Nakadown na yung utak mo, tarantado. Hello guys, ayan, nandito naman tayo sa ating uh, channel. <laughs> Kumusta po kayo? Kung nasaan man po kayo naroon, shout out po sa inyong lahat. Ano? Hindi ko malaman ano kung saan yung utak ng NEDA. Saan ba naman aabot ang twenty-one pesos mo sa isang meal? Kaya ang lumalabas tuloy dahil sa kanilang, aywan ko, kagaguhan, kagaguhan na pag-aaral, ay lumalabas na sixty-four pesos ang kailangang gastusin ng tao para ikaw ay hindi masabing mahirap. Bakit kaya hindi nyo subukan na bumili ng pagkain sa buong maghapon na ang halaga ay sixty-four pesos, no? Ang sinasabi nitong NEDA na to ay noodles at saka itlog. Itlog <laughs> lang daw yung kakainin, no? Sino ba naman mabubuhay, no? Sino ba naman ang mabubuhay sa itlog, noodles? Sige nga, subukan mo nga sa loob ng isang buwan. U T I po ang abot mo, ano? Kaya hindi masolusyonan ng government ang kahirapan na nararanasan sa Pilipinas dahil kagaguhan ng kanilang pag-aaral. Kung ako sa iyo dyan ang uh, NEDA, sa pamunuan ng NEDA, ay mag-resign na ho kayo. Oo, dahil ang inyong pamantayan ay wala talaga sa kaayusan, no? Paano kayo magkakaroon ng, ng solusyon sa kahirapan ng nararanasan ng Pilipinas, no? Sa mga taga-NEDA, si aywan ko nitong chairman na to ng NEDA, no? Pamunuan ng NEDA, kung ginagamit ba talaga nila ang kanilang utak para masolusyonan ang kahirapan. Kaya sa kanilang datos, dahil sa kanilang pag-aaral na kaya mo nang mabuhay sa halagang sixty-four pesos, hindi ka na daw matatawag na mahirap. Ano yun, mayaman? Isamantala kami nga na may mga trabaho ay nahihirapan pa. Dapat ho kayo, kayo dyan nasa NEDA, no?
Huwag niyong pag-aralan yung kakainin lang ng tao para mabuhay at hindi masabi na mahirap. Unang-una, ilagay nyo naman sa inyong mga computation dyan na kailangan din ng tao ang pananamit, no? Pananamit at pag-aaral ng kanilang mga anak, at kung wala naman sariling bahay yan, inuupahan, di ba? Napakalaking katarantaduhan nitong gobyerno na to, no? Napakalaking katarantaduhan upang sabihin, no, na kailangan matatawag ang mayaman basta ikaw ay may <laughs> sixty-four pesos, no? Kahit sa ordinaryong tao, no, hindi talaga kakasya yung sixty-four pesos, no? Kung ako dyan sa inyo mga taga-NEDA, mag-resign na ho kayo, mga tarantado kayo, mga gago kayo, ginagago yo yung mga sambayan ng Pilipino. Sinasahuran kayo dyan, eh bakit hindi nyo ginagawa ang inyong mga trabaho? No? Di ba? Kaya pala bumababa yung kahirapan sa Pilipinas <laughs> na hindi naman nararanasan ng mga mamamayan na sila ay umuunlad dahil nga sa inyong pag-aaral, ano? Dahil sa inyong pag-aaral na kabulukan. sixty-four pesos, saan ka? Buong maghapon sixty-four pesos. Hindi ka na matatawag na mahirap. Panahon pa ho yan ng kupong-kupong siguro na pag-aaral nyo. Aywan ko ba sa gobyerno na to, no? Hindi ko alam sa gobyerno na to kung ginagamit ba talaga nila ang kanilang utak, no? sixty-four pesos. Yun lang ang kukumpyutin mo para hindi mo na matawag na mahirap yung isang tao. Isamantala yung mga minimum age wear na, eh, mga minimum. Samantala yung mga minimum na kumikita ng minimum sa isang araw ay hirap pa nga sila ho. Hirap pa ho. Bakit? Bakit nahirapan sila? Dahil nga ho sa budget, sa bahay, tubig, ilaw, pagkain, damit, pag-aaral ng mga anak. Tapos yung mga ordinaryong Pilipino, may sixty-four pesos ka lang, hindi ka na matatawag na mahirap. Asan ba talaga ang utak nito mga hayop na to, no? Asan ba ang utak ng taga-NEDA?
Ang sabi ni Rap Recto, ang ang maya ang mahirap ngayon sa Pilipinas ay nabawasan ng two point five million, no? Ang laki ng binawas. Eh baka naman kasi kaya nag <laughs> kaya umasenso sila dahil may sixty-four pesos sila. Di ba? Baka ito din ang batayan ni Rap Recto para sabihin na bumaba ang kahirapan sa Pilipinas. Di ba? Kaya pala yan ang batayan nyo. Kaya hindi masolusyonan, hindi magawa ng uh, pamahalaan ang tamang programa para sa mga mahihirap nating mga kababayan. Dahil nga sa kanilang pag-aaral ay sabit na ho, kahit ako, kahit saan tingnan na ang gulo, magkaliwa, magkanan, magtaas, magbaba, talagang hindi makatao, hindi makatarungan ang kanilang pag-aaral. Dahil twenty-one pesos, ano mabibili mo? Eh magkano ho ang itlog? eight pesos. Diba? O magkano? eight. Maliit na yon. Maliit na yon. Eh paano pala pag ang isang pamilya ng bawat Pilipino ay may tatlong pamilya? Baka naman, ano ba yan? Per meal? Per group? Eh ang isang daan nga eh sakto lang sa isang tao. Magkano ngayon ang ulam? Di ba? Magkano ngayon taga-Neda? Mga tarantado kayo. Wala kayong mga, aywan ko kung ginagamit nyong inyong isip. No? Kabuk, nako. Wala talaga magagawa ang pamahalaan sa mga solusyon o epektibo ang pro- programa ng pamahalaan pag ganyan po kayo mag-aral. No? Naturingan pa na naman kayong graduate sa ekonomiya, economic management. Tapos ganyan ang mga utak nyo. Di ba? sixty-four pesos sa isang tao, hindi ka na matatawag na mahirap, mayaman ka na. <laughs> Eh paano pala pag ang isang tao may one twenty, ibig sabihin milyonaryo na siya? Kasi sa sixty-four pesos hindi ka na matawag na mahirap. Di ba? Hindi ko malaman ang utak talaga nitong mga taga-NEDA. Tapos, ang sinasabi pa nila dapat daw i-review na. Ay dapat lang. Kaya pala, nababawasan yung mga mahihirap, yumayaman na sila dahil may sixty-four pesos na sila. Kung asan pa naman ang utak nitong mga nasa gobyerno na to, no?
Ano ba yan? Saan nyo ba kinukuha na pag-aaral nyo, no? Saan nyo ba kinukuha ang mga datos nyo? Saan napunta yung two point five million na sinasabi ni Rap Recto na yun ang binawas sa mahihirap, nabawasan ng two point five million ayon kay Recto? Baka naman sa datos ni Recto ay nagbabase din sa NEDA. Sayang ho ang pinapasahod sa inyo ng mga tao, mga taxes namin. Tapos ganyan ho kayo. Di ba? Ganyan ho kayo mag-analisa, magrebisa ng inyong mga pulisiya para hindi, naku, para hindi matawag na mahirap ang isang tao. Hindi nyo mala inisip saan ba titira yan? Hindi nyo ba inisip? Kung sa bagay, paano, paano nyo nga iisipin dahil wala kayo mga isip? Di ba? Ang gusto nyo lang dahil uh, maipakita sa mga taong bayan na nabawasan yung mga mahihirap sa Pilipinas dahil sa programa ng mga gobyerno. Eh, hindi nga namin narara- nararamdaman eh. Di ba? Nararamdaman ba namin? Ordinaryo mga tao sa tumataas na mga bilihin ngayon, ramdam pa ba nila? Di ba hindi? Hindi na nila mararamdaman yan. Bakit? Sa taas ng presyo. Tapos, twenty-one pesos sa isang kainan. <laughs> Hindi ko alam taga NEDA kung nagpapatawa ba ka talaga kayo eh. Nagpapatawa ba talaga kayo? O sadya lang talaga ang yung mga utak nyo ay uh, nandoon sa talampakan. Nakakahiya naman ho sa inyo, mag-resign na ho kayo dyan, mga tarantado. Di ba? Sinong hindi maghihimutok? Eh samantala kami nga na ordinaryong tao ay alam namin na hindi kakasya. Kung kayo naman lang ay mag-aaral, isama niyo naman sa pag-aaralan nyo yung mga pangunahing pangangailangan ng tao para hindi sila matawag na mahirap. Isama nyo naman yung educational ng kanilang mga anak. Isama nyo naman yung ilaw at saka tubig. Di ba? Ang kanilang pananamit. Sa sixty-four pesos na yan, paano ka mabuhay ng masagana? Sa sixty-four na yan, saan ka kukuha ng pambili mo ng damit? Saan ka kukuha ng pambayad mo ng ilaw at saka tubig? Di ba? Nag-iisip ba talaga kayo? O sadyang ang utak nyo talaga ay putik, mga taga-NEDA? Di ba?
Mga adelantado, mga tarantado, lahat na nandyan na sa inyo, wala mga utak. Utak nyo, natatapakan nyo. Hindi nyo ginagamit yung kanyang mga utak. Diyos ko naman. Mag-isip nga kayo. Isipin nyo na lang, dahil sa ginagawa nyo, hindi nyo alam na epektibo ba talaga ang programa ng mga pamahalaan? Di ba sa ginagawa nyo ay hindi nyo malalaman na talagang nababawasan yung kahirapan ng ating mga kababayan sa Pilipinas? Paano nyo nga malalaman kung yan ang inyong mga datos? Di ba? Datos nyo na hindi ko kailangan. Nako, parang sa panahon pa ata ni Kupong-Kupong. Nung panahon pa ata yan ng martial law, ang inyong mga datos. Kahit ho saan tingnan na anggulo, talagang hindi ho kakasya ang sixty-four pesos sa isang tao sa buong maghapon. Three times na kumakain. No? E samantala nga ako, two times lang ako kumain. <laughs> O, di ba? Tanghali at saka hapunan lang ako kumakain kasi yung tulog ko madaling araw, hindi na ako makakaalmusal. Di ba? Saan ba? Aywan ko sa inyo, sa, sa iyo BALISACAN, ano? Puta. Alam mo BALISACAN, no? BALISACAN ng NEDA. Yung utak mo talaga, balisakan talaga. Gago ka mag-study, no? Yan yung batayan mo, tarantado. Dapat ho mag-resign ka na dyan. Gradu-, graduate ka pa naman ng U P. Tapos yung utak mo ganyan. Di ba? Nakakahiya naman sa'yo. Pinapasahod ng taong bayan. Ang laki-laki ng sahod mo tapos ang lit-lit ng utak mo. Di ba? Asan yung utak mo? Mister BALISACAN, tarantado ka. Kung hindi ka pa naman tarantado mag-isip, sixty-four pesos ang kakasya. Gago ka. Lahat ng katarantaduhan, yung utak mo, matalino ka nga sana. Nag-aral ka ng U P. Tapos ngayon, yung utak mo, ang liit-liit. Di ba? Bakit hindi ka sum- sumubok na bumili? Ikaw nga, kulang nga sa'yo eh. Ang sasarap ng mga kinakain nyo. Tapos, parang isang taong Pilipino, para hindi matawag na mahirap, mayaman na siya, ay dapat kumikita siya ng sixty-four para makakain lang.
Hindi mo ba alam, uh, Mister Balisacan, tarantado ka, no? Yung mga pang- pangunahing pangangailangan ng tao, damit, ilaw, tubig, lahat, kailangan yan. Bakit hindi mo isama sa iyong pag-aaral, sa pag-study mo? Ikaw naman yung kwan dyan ng NEDA. Diyos ko naman! Gumising ka, Mister Balisacan. Huwag mo namang apak-apakan yung utak mo. Nakadown na yung utak mo, tarantado. Kung hindi ka pa naman hayop mag-isip, no? Kaya dahil sa pag-iisip mo, hindi makagawa ang pamahalaan ng tamang hakbang, mga programa para maibsan yung kahirapan, mabawasan. Ako hindi ako naniniwala na sinasabi ni Recto na nabawasan ng two point five million ang mahihirap sa Pilipinas. Sa kasalukuyan ay nasa nine million na lang. Sana all. Mababawasan talaga yan. Baka lahat niyan wala na mahirap pag may sixty-four pesos. Di ba? Mag-isip ka naman, Mister Balisacan, ano? Katarantaduan mo. Yung utak mo putik. Wala talagang, ay, nakakainis. No? Sayang ang pinapasahod sa iyo ng mga taong bayan. Di ba? Na hindi mo naman nagagawa ang iyong gampaning tungkulin. Diyos ko naman, NEDA. Asan ba yung ginagawa mo, Mister Balisacan? Napaka walang hiya mo, ano? Winawalang hiya mo yung mga unang iinsulto ka lang talaga sa mga Pilipino. Di ba? Wala kang, aywan ko, yung utak mo talaga, no? I-align mo yung utak mo. Baka kailangan ng overhaul.